Nakipagtalik ka tapos naputok mo dun sa loob? Yung gumamit ka ng condom pero paghugot mo, butas pala.
Wala na. Finish na.
Kung nakipaglabing-labing ka ng walang proteksyon o kaya aksidenteng napunit yung saplot at naputok mo dun sa loob.
Don't panic! It's organic!
Ito ang tips kung ano ang kailangan mong gawin o inumin pagkatapos ng unprotected sex.
Ikaw lang nagpasarap eh. Ikaw lang bumuhat eh. Kaya problema, sasama mo ako.
Kung napansin mo, punit na pala yung proteksyon na ginagamit mo, ihinto mo muna yan at lumayo ka muna sa partner mo.
Eh, Dok, paano naman yun? Ang sakit nun sa puson kasi mabibitin ako.
Tandaan, suffer now and enjoy later. Kung babae ka naman, mag-CR ka muna, maghugas ka muna ng puwerta para tanggalin yung kung anumang fluids dyan sa balat mo o kaya naman sa private part mo. Meron ba sa inyo, tamad na tamad maghugas ng puwerta o kaya naman magwaswas pagkatapos makipag-sex?
Dok, wet wipes na lang daw!
Makakatulong po yung pag-ihi at paghugas ng puwerta para makaiwas ka sa UTI. Kung wet wipes po yung gagamitin nyo, pwede pong ma-irritate yung skin nyo doon sa may baba. Kaya prone ka rin magkamot at magkaroon ng rashes. Pero tandaan nyo, hindi pa rin po maaalis ng pag-ihi at paghugas ng puwerta yung risk ng pregnancy.
Dok, meron po ba akong pwedeng inumin para hindi ako mabuntis?
Meron tayong tinatawag na emergency contraceptive pills. Alam nyo, hindi naman talaga kayo mabubuntis agad pagkatapos yung makipag-sex. Kaya posible pa rin talagang maiwasan yung pagbubuntis kung sakaling naputok yan sa loob. Take note, hindi naman kasi agad mag-meet yung sperm cell tsaka yung egg cell pagkatapos makipag-sex. It may take a few days bago silang mag-meet na dalawa.
Yeah, boy.
Yung pag-inom ng pills, nakakatulong po yan sa pag-antala ng ovulation. So, kung walang ovulation, wala rin pong fertilized egg na papasukan yung sperm cell. Kaya, hindi ka naman mabubuntis. Kung walang magpapabola, wala ring bobola yung tiyan. Yung emergency contraceptive pills, isa po yung hormonal method na pwedeng gamitin para ma-prevent po natin yung pregnancy.
Eh, Dok, paano naman iniinom yung mga pills na yan?
Yung standard method ay binubuo ng combined oral pills na merong ethinyl estradiol at levonorgestrel.
Nakakapagpag bag bag bag.
Yung tawag pala sa method na yun guys is Yuzpe method, kung saan yung babae iinom ng 4 tablets ng oral contraceptive pills within 72 hours pagkatapos makipag-sex. Then after 4 hours, kailangan mo ulit uminom ng 4 na tabletas para makumpleto yung 8 tablets.
Gaano naman ka-effective yan, Dok, kung gagamit ako ng Yuzpe method?
Kung gagamitin mo yung method na yan, meron ka lang 2% chance na mag-fail kung tama yung pag-inom mo. Pero kung nakipag-sex ka tapos naiputok doon sa loob, yung chances naman na mabubuntis ka is 4 times higher kung hindi mo gagamitin yung method na yan. Pero guys, tandaan nyo, mas mataas pa rin yung chance nyong mabuntis kung makipag-sex kayo ng walang proteksyon kung kayo ay nasa second o third week ng menstrual cycle nyo. Kaya mas better pa rin na wag na wag kang sasama kung may nag-aayang mag-inom sa'yo.